Tayo ay nasa ika-6 na linggo ng Pasko. At sa ating Ebanghelyo, nagpapahiwatig ang ating Panginoong Hesus na kakaunti na lamang ang nalalabing panahon at siya ay sumasa. Ibig sabihin, malapit na siyang umakyat sa langit. Kailan ang Ascension Sunday? Ha? Ha? Ngayong Linggo? So, pagsunod noon, anong sunod noon? Ha? Pag-akyat ng ating Panginoong Hesus sa langit, anong mangyari? Ulan yelo. Pentecoste. 10 araw pag-akyat ng ating Panginoong Hesus, bababa ang Espiritu Santo. Ito yung pinangako ng ating Panginoong Hesus na sa Ebanghelyo na dadalangin ako sa Ama at kayo'y bibigyan niya ng isa pang patnubay, yung Espiritu ng katotohanan. Ang Espiritu ng katotohanan ay nahihirapan kumilos, lalo-lalo na sa panahon natin ngayon kasi sabi pa ni Jesus dito, hindi matanggap ng sanlibutan. Ito ang Espiritu ng katotohanan na hindi matanggap ng sanlibutan sapagkat hindi siya nakikita ni nakilala ng sanlibutan. At hindi talaga siya kinikilala ng sanlibutan. Bakit? Dahil siya ay Espiritu ng katotohanan.
Ang sanlibutan ay ayaw ng katotohanan, pati chismis ang ating ibabahagi. Diba? Sa magpapahayag ng mabuting balita, ngunit chismis ang ibinabahagi, hindi katotohanan. Kaya ayaw ng tao, ng mga taga-Biblical Apostolic, ang katotohanan, ang espiritu ng katotohanan. Kaya nahihirapan tayong tanggapin, nahihirapan tayong sumunod kay Jesus, gawa ng ang kanyang espiritu ay hindi natin lubos natatanggap. Mas gusto natin yung chismis, yung espiritu ng alak, yung espiritu ng chismis. Hindi siya nakilala at nakikita ng sanlibutan. Ngunit lahat tayo ay tumatanggap nito, hindi nyo rin alam. Alam nyo ba kung tumatanggap nito? Hindi nyo alam. Alam mo, tuwing Sabado, magbigay ako ng tawag nito, ng seminar sa Binyag. Mag-attend kaya kayo, apat-apat, dalawa-dalawa. Mag-sit-in kayo doon. Yung apat na saligan lang, hindi nyo alam. Apat na saligan, yung apat na pundasyon ng ating pananampalataya. Na kapag wala yon, pag humina yung mga pundasyon na yon, wala, lalagpak tayo. Maglalako na lang tayo ng saging. Magchichismisan na lang tayo diyan sa barangay. Pag may outing, nandoon lahat sa barangay. Pag gawain, wala. Kaya mag-attend kayo para malaman niyo yung mga apat na saligan ng pananampalataya. Yan lang naman importante, apat na saligan. Isang oras lang yun. Mula alas 9 hanggang alas 10. Tapos ang sumunod niyan ay binyag na. O di naman na kayo concern sa binyag. Ang concern nyo lang yung apat na saligan. Yung una, yung credo, Apostles' Creed. Pangalawa, yung panalangin ng Panginoon. Gaano ka-importante yung mga panalangin na yan, yung credo at saka yung panalangin ng Panginoon, yung Lord's Prayer. Gaano sila ka-importante. Tapos yung 10 utos, pangatlo, pangatlong saligan. Pang-apat ay yung pitong sakramento.
Kaya nga tayo naiiba tayo, nagiging Katoliko tayo dahil meron tayo niyang apat na saligan. Yung ibang mga Kristiyanong simbahan ay wala niyan. Kaya yun. Ang katotohanan, ang pinangako sa atin ng Panginoong Hesus, ang Espiritu ng katotohanan ay darating pagkatapos niya umakyat sa langit 10 araw, pagkatapos niya umakyat sa langit, bababa ito sa atin, sa mga apostol. Ngunit tayo, nung tayo bininyagan, tinatanggap natin ito. Pinahiran tayo ng banal na langis ng pare sa ating mga ulo. Tanda ng paglubog ng banal na Espiritu sa ating mga katawan. Magmula noon ay nananahan sa ating mga katawan ang Espiritu Santo. Yun dapat ang gagabay sa atin. Paano siya gagabay sa atin? Hindi natin siya pinapaniwalaan. Dahil mas mahirap gumawa ng mabuti kaysa gumawa ng tama. Kahit anong sulsul ng banal na Espiritu sa atin, kaya huwag mong gawin yan. Nakakasira ng kapwa yan. Ito ay kinabubuhay ko eh. Dito ako nabubuhay eh. Mas mahalaga sa akin ang laman ng tiyan kaysa laman ng Espiritu. Kaya ang Espiritu, hindi meron ba naman nananahan sa mga katawan niyo, siguro ang payat-payat na niya, hindi na siya makaminik. Wala na siyang power. Kaya hindi siya tinatanggap at hindi siya nakilala, lalong-lalo na sa mga tao hindi nakakilala sa ating Panginoong Hesus. Dahil siya ang pinagmula ng Espiritu Santo. Saan ba nagmula yung Espiritu Santo? Sa binyag. Saan ba siya nagmumula? Galing sa binyag ng ating Panginoong Hesus. Pagka tayo binyagan, ang mga bata, pag tayo binyagan, dalawang binyag ang tinatanggap natin. Binyag ni Juan Bautista, binyag sa tubig. Pag mayroon kayong tubig, makikita binyag ni Juan Bautista yan, paglilinis ng mga kasalanan humana, paglilinis ng mga original sin na namamana natin kay mula sa ating mga ninuno. Kaya dapat tinatanggap. At yung isang binyag naman ay binyag galing sa ating Panginoong Hesus, binyag sa Espiritu Santo. Na kapag pinahiran tayo ng banal na langis, ang simbolo ng binyag ng ating Panginoong Hesus, banal na langis, yung kay Juan Bautista naman, tubig, yung kay Jesus, yung banal na langis. Pag pinahiran tayo ng banal na langis yan, ibig sabihin, nilukuban tayo ng banal na Espiritu Santo. At yun ay nananahan, umpisa na ikaw bininyagan, nananahan yan sa iyo hanggang ikaw ay mamatay.
Inuulit lang, inuulit lang yan. Pagdating sa kumpil, inuulit ito ang papahiran para uulitin yung kanyang simbolo na paglubog sa iyong katawan. Pag ikaw ay kinakasal, papahiran kayo ng banal na langis sa inyong mga kamay. Pag kayo ay tumanggap ng renewal of vows sa simbahan, pinapahiran kayo ng banal na langis sa inyong mga kamay. Nandyan yan. Kasal, kumpil, sa pagtanggap ng banal na orden, o kaya kasal yun, slogan niya. Tapos, higit sa lahat, pag kayo ay nakaratay na, papahiran kayo ng banal na langis, pambaon, pabaon sa inyo. Pag kayo yumao, babaunan kayo ng Espiritu ng Diyos. Kaya papahiran, yun ang dahilan kung bakit kakauli yung pare sa simbahan, dali doon sa bahay ng may sakit, papahiran ng banal na langis. Para kahit man lang sa huling pagkakataon, matanggap niya ang banal na Espiritu. Dahil tinatanggap niya ito noong siya ay nabinyagan, o siya ay nakumpilan at uulitin na naman bago siya pumanaw. Iyon ang ipinangako sa atin ng ating Panginoong Hesus, na hindi nakilala ng sanlibutan at hindi nakikita. Makita nila langis. Anong simbolismo noon? Anong kinakatawan ng langis? Yung Espiritu ng Diyos. Kasi hindi na mangyari yung nangyari noong unang Pentecostes na nagbabaan ng dila ng apoy. Hindi na mangyari yun ngayon. Kaya ito ay kinakatawan ng binyag ng ating Panginoong Jesucristo, ang binyag ng Espiritu Santo sa pamamagitan ng pagpahid ng banal na langis. Ang sabi sa unang pagbasa ay, ano ba ang sabi sa unang pagbasa? Pumunta si Felipe. Pumunta sa Samaria. Samaria ay foreign country. Hindi yan siya, tatawag natin, hindi siya bayan ng Diyos. Siya ang taliwas sa Israel. Kaya magkakalaban niya. Pagka mga taga-Israel, pupunta sa isang lugar, hindi sila pinapadaan sa Samaria.
Huwag kayo dumaan sa Samaria. Kasi pag dumaan ka sa Samaria, madungisan ka ng kasalanan. Kasi yung mga nakatira dyan, halos mga
Thank you so much, you love me. Thank you so much, you love me. Thank you so much, you love me. Thank you so much, you love me.